Oo.
So habang nandito,
Shoutout sa mga Romblomano na nag-apply ng Coast Guard.
Pinapa-extra ko muna para kahit pa paano eh, may kita na.
Patuloy lang tayo sa hamon ng buhay.
yan.
Shoutout.
Pang
Ano, pag mapurol na.
Oo, pag mapuro na kailangan asa-asa muna ito pang ano.
pagmapuro na eh, hindi na yata.
Kasi itong ginagawa na panghasa doon sa Romblon, gawang mga mahirap ang ano doon.
Buhay.
Buhay sa Romblon ay ito na lang ang hasa-hasa.
Ibig sabihin dayo kayo dito sa Batangas. Kailan kayo dito pa dumating?
Tagal na, mga 2011 nandun na eh.
2011, tapos kasama niyo yung pamilya niyo.
Ah.
Anong pangalan ni Kuya? Buuin natin para solid tayo.
Joshua Renz Magtigas.
Si Joshua Renz Magtikas.
Magtigas.
Magtigas.
Magtigas, <laughs> aba! Matigas pala ito.
Strong na strong.
Ayan, si Kuya
Si John Paul Pahilan.
John Paul Pahilan.
Pahilan.
Yan,
Yan.
Shout.
ang tunay na pangalan ko ay ano, Reniel Palercona.
Ang tunay na pangalan niya ay
Renier Palarcuna.
oh, shout out.
Ah, ay, nakapalo ako sa iyo.
Shout out.
Oo.
Wow, followers mo yan.
<laughs> Oh, si Kuya Renier nga.
Followers yan eh.
Ikaw ba yung ano?
Ah.
Ah, samurai?
Samurai.
<laughs> Siya yung samurai na video natin last time.
Ari naman, nag-apply ng Coast Guard.
Nag-apply ng Coast Guard bago lang na ano.
Eh, pina-extra ko muna ari din. Ganun pamangkin ko ari.
Ah. So nandito sa Batangas, nag-a-apply ng Coast Guard.
Bago lang yan.
Oo.
So habang nandito,
Shoutout sa mga Romblomano na nag-apply ng Coast Guard.
Pinapa-extra ko muna para kahit pa paano eh, may kita na.
Patuloy lang tayo sa hamon ng buhay.
yan.
Shout out.
So marami na tayong mga taga-Romblon na Coast Guard, Kuya.
Marami-rami na din po.
Marami na rin. O, kita yung mga diskarte ha. Nag-a-apply ng Coast Guard, taga Romblon. So habang nag-a-apply, ay di nagsa-sideline muna.
Sideline muna. Oo.
So nandito sila sa bagong palengke at nagtitinda sila ng yelo dito sa mga bumibili ng mga banye-banyerang isda.
Para pag kinailangan ng pera, hindi na hingi sa magulang.
Ay, tama.
Oh, ba, tatlo ka po tayo. Ilan na? Ay, yung ano?
Okay, so yan yung mga diskarteng nakikita natin dito, no?
Kaputol.
Congratulations. Saludo tayo dito sa mga tropa pips natin to. Diskarte talaga kailangan.
Yan, support nyo si Ibaan TV, ako vlog.
<laughs> Taga-ibaan ako.
Taga-ibaan ako.
Nagalo-halo na. <laughs>
Taga-ibaan ako.
Shoutout muna sa mga ano dyan.
Taga-ibaan ako.
Ibaan ako TV. Mana, ano ko pa? Ay, hindi.
Okay, thank you kuya, thank you. Magandang gabi sa inyo.
Are, papalo rin sa'yo mamaya.
Papalo ako sa'yo mamaya. Ipapalo kita.
Okay, thank you sir, thank you, thank you.
May sticker.
Para magkaroon ka maraming viewers ng taga-Romblon.
Oo nga. Boss, thank you.